Nandito kami ngayon sa Mamburao, Occidental Mindoro. Ang lakad natin ngayon ay San Jose, sa kabilang dulo ng isla. So ang tatakbuhin natin ay almost 100 kilometers. At ito ang ating dadalhin. Pinakawas muna natin dito kasi ilang araw itong naulanan at puro buhangin yung makina niyan. Mahaba-haba ang ating takbuhin ngayon. So yung full tank natin ay nasa 800 pesos. Tingnan natin kung gaano karami makukonsumo at kung may matitira pa pagbalik. Ito yung unang stop namin. Bali papasok kami dito sa daan sa access road papunta ng Penal Colony. Bali ito po ay bayan na ng Sablayan. Ang nilampasan na namin ay bayan ng Santa Cruz. So sabi ng kausap namin, ang nakatakbo namin mula Mamburao hanggang dito sa area na to ay nasa 80 kilometers na. And then from here going to San Jose, mga 90 kilometers pa raw. Pero kung noong dito daw kami dadaan, makakalas kami ng 20 kilometers. So sabihin natin mga 70 kilometers or 75 kilometers papunta ng San Jose. Ito yung usual na stopover eh. So kakain muna kami din eh. Kanina umalis kami, yung odometer natin ay nasa 3,100 plus. So tingnan natin maya maya kung ilang kilometro yung tinakbo namin. Kakain muna kami dito. So yung alis namin kanina sa Mamburao, ang odometer natin ay nasa 3173 ngayon. So tumakbo kami mga around 73 kilometers. And kita ga. Ayun oh, 3173. So 73 kilometers ang tinakbo namin mula doon sa Mamburao hanggang dito sa area na to. So ito palang lugar na to ay Barangay Yapang. Yan, salamat Tao Gamma P. Yan, nagka-idea kami kung nasan kami. Ang problema, meron kaming naiwan na dokumento kasi tungkol sa lupa yung aayusin namin, yung Special Power of Attorney. Ay di kami babalik, palpak ang aming lakad ngayon.
Siya ang may SPA. Alam mo ko sa radyo.